Mayroon ng 2 buwang gulang na sanggol na lalaki si Tom Rodriguez, isang kilalang Kapuso actor. Bagaman hindi pa siya direktang nagsasalita tungkol dito, may mga mapagkakatiwalaang impormasyon na hindi niya ito itinatanggi. Ayon sa isang source, ayaw ni Tom na dumating ang panahon na masumbatan siya ng kanyang anak dahil sa paglihim ng kanilang sitwasyon. Minsan daw, nakakaranas ng takot ang aktor na balang araw ay itanong sa kanya ng kanyang anak kung bakit niya hindi ito isinapubliko. Ipinahayag din ng source na may mga plano na ang bagong partner ni Tom na umuwi sa Pilipinas kasama ang kanilang anak. Tila seryoso ang aktor sa pagbuo ng pamilya, at ang kanilang anak ay nakatakdang makasama sa kanilang bagong buhay sa bansa. Ayon sa mga balita, kamukha ng aktor ang kanilang sanggol. Ang pagkamukha ng ama at anak ay nagbigay ng kasiyahan sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Sa kabila ng mga isyu at intriga sa showbiz, patuloy ang suporta ng mga tagahanga kay Tom habang siya ay naglalakbay sa kanyang bagong yugto bilang ama. Sa mga nakaraang buwan, mas naging tahimik si Tom sa kanyang social media, marahil upang bigyang diin ang pribadong buhay bilang bagong ama. Ang mga tagahanga at kaibigan ay nag-aabang ng mga update mula sa kanya, ngunit tila pinili niyang ilihim ang ilang aspeto ng kanyang personal na buhay. Hindi maikakaila na malaking bahagi ng buhay ng isang tao ang pagiging magulang, at tila ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit siya mas nagiging maingat sa kanyang mga sinasabi. Ang pagiging ama ay nagdadala ng maraming responsibilidad at si Tom ay tila handang harapin ang mga hamon na kasama nito. Kasabay ng kanyang bagong responsibilidad, may mga ulat ding nagmumungkahi na maaaring magkaroon siya ng mga proyekto sa darating na panahon. Tila handa na rin siyang bumalik sa kanyang career, ngunit may mas malalim na layunin siya ngayon, ang maging mabuting ama sa kanyang anak. Maraming tagahanga ang umaasang magiging inspirasyon si Tom sa iba pang mga artista na nagiging magulang. Ang kanyang desisyon na itago ang ilang bahagi ng kanyang buhay ay maaaring isang hakbang upang protektahan ang kanyang pamilya mula sa mga intriga at negatibong puna ng lipunan. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili ang kanyang pagmamahal para sa kanyang pamilya. Sa huli, ang pagpapahalaga sa pamilya ay laging nananatiling mahalaga para sa mga sikat na tao tulad ni Tom. Patuloy ang kanyang pakikipaglaban sa balanse ng kanyang propesyon at personal na buhay, at marami ang nag-aabang kung ano ang susunod na hakbang niya bilang isang bagong ama at partner. Sa ganitong sitwasyon, ang bawat desisyon ay may malalim na epekto, hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa kanyang anak.
Ang mga tagahanga ay umaasa na makikita nila ang masayang pamilya ni Tom sa mga susunod na pagkakataon, at sana ay maging inspirasyon ito sa iba pang mga magulang sa industriya ng entertainment. Sa kabila ng mga hamon, ang pagmamahalan at pag-unawa sa pagitan ng magulang at anak ay mananatiling sentro ng kanilang buhay. Ang kanyang kwento ay isang paalala na kahit sa mundo ng showbiz, ang tunay na halaga ay hindi nakikita sa katanyagan kundi sa pagmamahal at pagsasakripisyo para sa pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?